Kita nyo naman guys ang mga siba dito. Talaga. Kaya si Master Ambit oh.
Ayos, sulit ang dayo.
Wow.
Sarap yan, gata no. Gata.
Wala pa din oh, mga buhay na buhay pa oh.
Talong.
Yung huli mo, ano, tukmol. <laughs> Oh, ayos din. Paulam na ni Tiyang yan.
Tara.
So yun mga master, buntog na kami. So nakadali na si Pinsan Randy. Bok, pati nga na huli mo. So yun, lapad. Wow. Bok, pati nga niya, Bok. Lapad guys oh.
Ayos.
Kita nyo naman guys ang mga siba dito. Talaga. Kaya si Master Ambit oh.
Ayos, sulit ang dayo.
Tam Ace.
Oh, yung ano.
So magbubuntog din tayo.